Umaga po sa lahat. Kumusta naman po kayo? Okay lang. Mabuti pa rin. Ah, considering this is the last mass, no po, bilang inyong lingkod pari. Ano ngayon? Ah, five years and ten months. So, kasi dumating ako, uh, nagmisa ako dito bilang opisyal na inyong pari ay first Sunday ng June. So, April, May, mayroon pa sanang two months, ano po. So, kahit ako, nabigla ako at nagulat dun sa, ah, hindi ito expected na ganito kaaga lumabas yung aming appointment. Kaya, kahapon at ang isang araw ay, lalo na kagabi, nagising ko, ano ba sermon ko? Parang ayaw lang mag-sink in kasi unang-una, sa totoo lang po talaga ako'y nakaramdam ng lungkot at nakaramdam ng saya dahil unang-una, masaya dahil nagbunga yung sobrang tindi ng hirap na pinagdaanan ko doon sa, ah, pag-exam na nung nanganawagan si O M, unang-una pa lang nang nanawagan si O M na kailangan magkaroon ng bagong chaplain. So wala namang ibang narekomenda. So kailangan kong sumunod dahil siyempre bilang pari. Nung lumabas yung schedule ng mga exam, ah, tawag doon yung kasagsagan ng preparation natin sa proclamation ng pagiging parokya. Tapos ng misa ay mabiyahe ako papuntang Camp Aguinaldo. Pagkatapos limang araw dun, mauwi ako, mabiyahe ako ng Biyernes ng hapon. Hanggang pagdating dito ng Sabado ng umaga ay diretso dito ng hapon. Tapos kinabukasan biyahe ulit. Kahit sobrang pagod, yung patakbo-takbuhin ka, three point two kilometers. Konting sakit na ng katawan ko, pero kailangan kong bumiyahe pabalik. Naranasan kong bumiyahe ng madaling araw ng mula sa Sariaya, Quezon, papuntang Kamias na nakatayo sa bus. Mabigat yung aking bag. So, maraming hindi nakakaalam na nagulpi, minsan hindi ako nakatulog. So, Kaya nung lumabas yung result ay natuwa ako, pero ganun din naman yung lungkot na nararamdaman dahil unang-una parang hindi ako na-prepare na yung emotionally hindi ka naka-prepare na ay maalis ka na pala. At yung, yung pag-alis mo ay hindi na isang ordinaryong pari, di ba? Magkakaroon ng isang malaking pagbabago sa buhay mo bilang isang lingkod pari. So, kaya lalo-lalo na yung aking mga anak, lalo na si Aya. Si Aya kasi ay sa akin talaga yun dahil three months pa lang si Missus ay bumalik na sa buhi. So, every weekend na lang nakikita. Kaya pag tinanong ko, maalis na si Daddy, sabi niya, eh, hindi pwede, ayaw ko. Sabi ko, ay wala kang pambiling gatas. Ay, hindi na lang ako gadidi. <laughs> Mga sabihin. So, kaya, ah, parang ang lungkot ko, ano. So, ganun pa man ay iniisip ko na ito ay itinakda talaga ng Diyos na mangyari. Dahil nung kami ay nag-exam pa lang, mayroon namang mga talagang hindi nakapasa. Ah, twenty-one kami, napasama ako sa walo na nakapasa. So, kaya naisip ko na ito na talaga yung itinakda ng Diyos. At ito na yung itinakda na panahon. Dahil kung hindi pa, di naisip ko kung hindi sana, kung hindi pa itinakda ng Diyos ay siguro hindi ako nakapasa. Pero sa twenty-one, napasama ako sa walo. At siguro ito na rin yung itinakda ni Biglang Awa dahil sabi ay hindi na mapipigilan yung panahon na, di ba, kailangan na po talagang umalis. Kaya bilang inyong lingkod pare, ah, taos puso akong nagpapasalamat dahil yung five years and ten months ay gulping daming pagsubok na kinaharap. Sa unang pagkakataon pa lang ay hindi ako naging basta naging pare lang, ano po, dahil two thousand nineteen nag-start din ako mag-aral kung paano hahatiin lahat ng schedule ng pag-aaral at saka yung pagpapari. Pangalawa, nagkaroon ako ng asawa, anak, pag, bilang padre de pamilya, bilang pari at bilang estudyante.
Tapos, nagkaroon pa ng pandemic. Ilang taon din tayong na-lockdown na sa pagkakataong iyon, nakikita ko ang inyong patuloy na suporta dahil kahit may pulis at bawal magsimba, yung iba'y naikot sa bundok. Ano po, para makapagsimba lang. At nagkasakit pa ako. Panahon ng pandemic, ako'y may sakit hanggang sa ako'y naoperahan. Pero nararamdaman ko yung, yung bagang kailangan kong lumaban dahil nandoon yung mga member patuloy na sumusuporta. At nararamdaman ko yung lahat ng, at sa kabila ng napakaraming pagsubok, nandoon yung lahat ng plano, lahat ng lahat ng gusto kong mangyari sa loob ng limang taon ay nakikita kong unti-unting nangyayari at nagaganap. Ano po, kasi ang isang patunay ay kahit tayo'y sinubok ng maraming kahirapan, nakakausad tayo sa pagpapaganda po ng ating simbahan. Kaya kung atin pong balikan kung ano po yung itsura noong pagsimula ko at yung itsura po sa kasalukuyang panahon. Kaya sa kabila ng limang taon at sampung buwan ay nakikita ko yung makulay at mayabong na paglilingkod dahil sa inyong walang humpay na suporta na sa mga lalong-lalo na yung mga naging kasama ko sa Bible study, sa Family Ministry, tuwing uh, Biyernes ng gabi, Sabado ng gabi, at higit sa lahat, lalong-lalo na doon sa mga major events, lalong pagdating ng mahal na araw, may nagapuyat at yung kasama sa mga Via Crucis, at sa lahat po ng uh, uh, patuloy na tumutugon at sumusuporta upang maabot yung mga bagay na gusto nating mangyari. Dahil kung ako lang mag-isa ay hindi ko magagawa yung misyon na ipinagkaloob sa akin ng Diyos. At pangalawa, unang, uh, pangalawa ay maraming maraming salamat sa nakasama kong council. Dahil kung isa lang yung magmamanage, yung pare lang, ay talagang sobrang hirap. Salamat sa council dahil for almost five years mahigit ay nandoon kayo, laging nakasuporta para sa pagpapadaloy ng programa at pagmamanage ng simbahan. Lalo tigit sa ating ano po, treasurer na sobrang alam ko kung gaano yung kahirap ng trabaho ng treasurer, hindi po siya tumutang-, tumatanggap ng honorarium. So palakpakan po natin si Ate Brenda po.
Mahirap po magbilang ng pera na puro barya. Sampung libo, limang libo na tigba twenty, sixty piso, singkwenta. So mahirap yun. Tapos record, lista, may mga schedule ng binyag, pag-intindi ng kasal. So gulping trabaho po niyan. So salamat po sa iyo, Ate Con, at gayon din sa ating Vice Chairman, si aking Ninang Kap Jima Perlas. Maraming salamat po. Sapagkat at saka sa kanyang Ninong Konsehal, sa inyong patuloy na paggabay, lalong-lalo higit sa mga uh, legal na kailangang gampanan ng simbahan, at higit sa lahat sa inyong di makalimutang kaloob para po sa atin pong simbahan. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyo. At gayon din sa mga sakristan na uh, katuwang at kasama sa pagmimisa, pagsama sa outstation, paglinis. Uh, maraming salamat sa inyo dahil uh, ginawa ninyong masaya ang paglilingkod. At higit sa lahat kay Ate Edna. Maraming salamat po at wala na po akong ibang masasabi. At gayon din sa mga kapatiran po natin sa Tungib, ano po, nandito po sila ngayon. Uh, maraming salamat sa inyong patuloy na uh, pakikiisa sa atin pong gawain, lalong-lalo na sa mga panahon na may misa. So, ipagpatuloy lang din po ninyo ang inyong masigasig na paglilingkod. At kay Buboy, maraming salamat dahil uh, nagkaroon ng buhay at uh, daloy na maganda ang atin pong laging misa dahil nandyan ang iyong patuloy na paglilingkod. Ano po?
Buboy, tugtugin mo natin nilagay.
At ang isang hindi ko makalimutan kay Buboy, yung
Tugtugin mo natin nilagay ka.
natumba kami sa motor sa Kaigan. <laughs> Pista yun ng Davids.
Pista yun sa Dawis, mamista sana kami ay ala, natumba. <laughs> Kaya hindi natuloy yung natanggal yung ngipin. <laughs> So yun po yung aming karanasan. Ano po. So, so maraming maraming salamat. Kaya bilang inyong lingkod pare ay uh, hindi ko na maisa-isa po yung lahat ng pasalamatan para sa uh, bastang masabi ko salamat sa makulay, masaya at uh, progresibong paglilingkod dahil po sa inyo nakamit natin ang ganitong estado. At yun nga ang laging nasabi ko dati na yung pare ay lilipas at kayo ay maiiwan. Aalis at may darating na bago, bagong pakikisama, bagong administrasyon. Ika nga. Kaya aking pakiusap ay kung sino man yung papalit kasi ngayong April two or April, uh, April two ay announce na po sa convention kung sino po yung papalit dito sa YOOK. Kaya ang aking pong pakiusap ay patuloy pa rin po ninyong suportahan at patuloy pa rin po kayong makiisa sa gawain. At ito din po yung lagi kong sinasabi na suportahan natin yung paglilingkod sa simbahan dahil ang simbahan ay inyo po yun. Ang pari ay aalis. Kung ano man yung nagawa natin para sa simbahan, inyo po yun. So, pag alis ng pari, wala, madadala ng pari yung kanilang personal na gamit, yung damit niya. Pero yung lahat ng nanaririto ay sa inyo po yan. At very proud ako dahil yung susunod na pari ay hindi na siya masyadong mahihirapan sa pagpapaayos ng simbahan. Amen. So medyo nakalungkot nga dahil ang target ko sana bago pagtapos ng Holy Week ay ipapaayos yung una, yung dalawa pang bintana. So kaso hindi nakaabot, no, pero bahala na kung ano pa po yung pwede pang maitulong dyan. Ano po, para sana yung bagong pare hindi makapasok. <laughs> Ay, saray ako, saray. <laughs> Sinaray. Huwag ninyo akong isumpong. <laughs> So, anong paano? So, maraming maraming sa muli, maraming salamat at higit sa lahat, ako'y taos-pusong nagpapasalamat kay Birhen ng Biglang Awa. Dahil talagang bigla-bigla. Uh, Ah, kung gusto nyo ng debosyon at kasagutan sa mga panalangin, hindi nyo kailangan pumunta sa anumang lugar para humiling. Sapagkat may journey din dito sa YOOK, lagi akong nagdadasal, lalo na kapag wala ng tao sa gabi bago matulog pag nandito ako. Pag gabi na akong maalis, hapon sa tuwing ako'y naalis, nagdadasal muna ako kay Birhen ng Biglang Awa. At lahat ng hiniling ko ay nangyari. Ang lahat na gusto kong mangyari ay nangyari. Ang lahat na gusto kong maganap sa loob ng simbahan sa aking pagministry dito ay naganap. At yun ang palaging himala niyang ipinapakita. Kaya sa anumang bagong landas na aking tatahakin, kahit medyo siyempre nakabahan, ay nai-, hindi ako masyadong natatakot dahil may kasama kong birhen na pwede mong biglain. Ano, na pwede mong biglain ang kanyang awa. Kaya bukas, ako'y mamaya ay aalis na at bukas ay may official duty as probationary second lieutenant ng Philippine Army Chaplain. So bukas yun alas otso ng umaga. So kaya kailangan kong bumiyahe ngayong hapon at sa Sariaya magtigil dahil sabi nung aking kaibigang pare, hindi ka pwedeng umalis hanggat hindi tayo nagkita una. So, uh, si Father Telmo nalungkot din dahil sa dami din naming pinagsamahan. Nung sa seminary na malapit na kami magkahiwalay ng diocese, kasi siya mapupunta ng Makibaka, tapos ako'y mapunta ng Rispam sana noon. Nakiusap talaga siya noon kay Father Jojo na dito ko papuntahin sa Makibaka para magkasama pa rin kami. So nangyari. <laughs> Tapos sabi niya, iwan mo na ako ngayon. Eh, sabi ko, kanya-kanya na. <laughs> So, siya po ay may plano din, sumunod daw, masunod daw siya. Bahala ng Diyos. So, kaya, ang aking pong hinging pabaon mula sa inyo ay ang inyong mga panalangin. Patuloy din po ninyo akong ipanalangin dahil medyo mapapalaban tayo ng pisikalan. Ah, probably kasi inano na sa amin na by the second week ng April ay magsimula na yung training.
So, sabi ko, bakit ang bilis naman? Kaya sabi ko kay Missus, lakasan mo na yung loob mo dahil wala nang communication. Ang, ang orientation nun ay wala nang cellphone. So walang communication, blackout lahat. Mayroon lang schedule kung pwede daw mag-chat or mag-message, mangumusta. Kaya kahit anong isipin ko, talagang may kinakabahan ay. So kasi nung sa orientation pa lang namin, pagdating mo doon, hindi ka talaga ituring na pare, ituring kang aplikante. Kaya pag sinabing takbo, ah, walang pare-pare, takbo ka talaga. <laughs> So, pag sabing push up, aba push up ka talaga. <laughs> Kaya sabi ko, sabi ni Isi, walang pare-pare, ito, kalimutan mo na kayo na kayo'y pare. Kaya pag sinabing push up, ah, singkwenta. So, push up ka talaga. So, kaya sana ipanalangin din po ninyo ako na makayanin ang lahat sapagkat kung ako lang sana ay wag na. Kasi minsan sinasabi natin, ang ganda ng mga buhay ng chaplain, pero hindi nakikita ng iba kung gaano yung sakripisyo. Dahil una-una malalayo ka sa pamilya mo, tapos hindi ka namumuhay bilang isang ordinaryong pari. Pero kailangan nating tugunan yung tawag ng ating Obispo Maximo. Kasi sino ba naman bilang isang pari na tumanggi sa napakataas na otoritibo ng ating simbahan. At ang chaplaincy ay nanganganib na po na maubos yung mga paring chaplain dahil sa ngayon ay apat na lang. Tapos retirable yung isa. So kailangan makadagdag ng isa, dalawa o tatlo. So natsambahan ang <laughs> So sa totoo lang, dalawa po kami sa I F I ang ipinasok ni O M. Kaso sumablay sa exam yung isa. Kaya ako lang yung nakapasok. So, pero maulit daw siya. So kaya salamat po ng marami sa Panginoon dahil una talagang sabi, kung tinawag ka na talaga ng Diyos ay mangyayari kung mangyayari ang kanyang kalooban. Kaya sa muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen.
Magsitayo po ang lahat.
Tayong lahat. Sumasampalataya tayo sa isang Diyos Amang makapangyarihan na lumikha ng langit at lupa at ng lahat ng nakikita at di nakikita. Sumasampalataya tayo sa isang Panginoong Hesukristo, bugtong na anak ng Diyos, Mula sa Ama bago pa nagsimula ang panahon.
Sumasampalataya tayo sa isang Panginoon.
Diyos buhat,
Diyos, liwanag buhat sa liwanag.
Diyos na totoo buhat sa Diyos na totoo. Inianak, hindi nilikha, kaisa sa pagka-Diyos ng Ama. Sa pamamagitan nilikha ang lahat, na para sa ating mga tao at sa ating kaligtasan ay nanaog siya buhat sa langit. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, ay pinanganak siya ni Maria Birhen at naging tao. Ipinako sa krus alang-alang sa atin sa panahon ni Poncio Pilato. Nagpakasakit, namatay at inilibing, at muling nabuhay sa ikatlong araw sa katuparan ng mga kasulatan. Umakyat siya sa langit at naluklok sa kanan ng Ama, at muling
darating na maluwalhati
upang hukuman ang mga buhay at mga patay, at ang kaharian niya'y walang hanggan. Sumasampalataya tayo sa Espiritu Santo, Panginoon, tagapagbigay ng buhay, na nagbubuhat sa Ama.
ang
Sinasamba siya at niluluwalhati kasama ng Ama at ng Anak. Nagsalita siya sa pamamagitan ng mga propeta. Nananalig tayo sa
Sa Iglesia isa,
Banal, Katolika at Apostolika.
Naniniwala tayo sa isang binyag sa
pagpapatawad ng mga kasalanan,
at hinihintay natin ang muling
pagkabuhay ng mga namatay
at ang buhay na walang hanggan. Amen.
Magsiluhod po ang lahat para sa panalangin ng
Dalangin tayo para sa buong Iglesia ni Jesucristo at para sa lahat ng tao ayon sa kanilang pangangailangan. Ang ating pong itutugon sa bawat pagtatapos ng panalangin, Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin. Ulitin po natin.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Makapangyarihan at walang hanggang Diyos, itinuro mo sa amin sa pamamagitan ng iyong banal na salita na manalangin at magpasalamat para sa lahat ng tao. Isinasamo namin ngayon sa iyo na tanggapin ang aming mga panalangin na iniaalay namin sa iyong makadiyos na kamahalan. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Idinadalangin namin ang iyong banal at pangkalahatang iglesia. Puspusin mo ito ng katotohanan, katwiran at kapayapaan, at ipagkaloob mo sa lahat ng sumasampalataya sa iyong banal na pangalan na magkasundo sa katotohanan ng iyong banal na salita at sama-samang mabuhay sa pagkakaisa at pag-ibigan. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Bigyan mo ng biyaya ang mga makalangit ng lahat ng obispo, pari at diakono, lalong-lalo na si Joel Parlares, ang aming Obispo Maximo, si Arnold Amaya na aming Obispo Diocesano, at si Reverend Father J. Roy James Mungala na aming pari. Sa pamamagitan ng kanilang pamumuhay, pagtut- Ay maipahayag daw nila ang buong katapatan at iyong tunay na nagbibigay buhay na salita at mapamahalaan ang iyong mga banal na sakramento.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Isinasamo rin namin na patnubayan mo ang mga puso ng lahat ng namumuno sa pamahalaan ng bayang ito at sa iba't ibang bansa. Bigyan mo sila ng talino at may katarungan at mapalaganap nila ang kalayaan, kapayapaan at kagalingan ng iyong bayan. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Sa sangkatauhan ay ipagkaloob mo ang iyong makalangit na biyaya, lalong-lalo na sa nagdiriwang at magdiriwang ng kanilang kaarawan na sina R J Rianzares, Ace Benson Rianzares, Mary Jo Candelaria, Yuki Andre Francisco, and Sarah Jane Lotto. At sa kongregasyong ito, dinggin at tanggapin, tanggapin nila ang iyong banal na salita na may kababaang loob at masunuring puso, at paglingkuran ka na may katapatan sa lahat ng araw ng kanilang buhay. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Isinasamo namin, Panginoon, sa iyong kagandahang loob ay bigyan lakas at tulungan ang lahat ng nasa ligalig, kalungkutan, pangailangan, may sakit o kapansanan, lalong-lalo na sina Mylene Villavicencio, Rudy Saludes, Father Edwin Lontok. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Inaalaala namin sa iyong harapan ang iyong mga lingkod na sumakabilang buhay na sumasampalataya kay Kristo. Isinasamo namin igawad mo sa kanila ang patuloy na pagyabong at pag-ibig sa pag-ibig at paglilingkod sa iyo, lalong-lalo na sina Angeles Perlas, Rosario Perlas, J P Falcan, Crisanto Villavicencio, Anselmo Falcan, and Rosalia Villavicencio. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Pinupuri rin namin ang iyong banal na pangalan para sa lahat ng iyong mga santo. Bigyan mo kami ng biyaya upang makasunod sa kanilang mabubuting halimbawa at kami kasama nila ay makarating nawa sa kaganapan ng iyong banal na kaharian.
Tugunin mo, Ama, ang aming mga panalangin, alang-alang sa Kanya na laging nabubuhay, upang mamagitan para sa amin. Siya ang iyong anak at aming tagapagligtas na si Jesucristo. Amen.
Magsitayo po ang lahat.
Mga kapatid, tayo ang katawan ni Kristo. Sa pamamagitan ng isang espiritu, tayong lahat ay pinag-isang katawan ng tayo binyagan.
Panatilihin natin ang pagkakaisa na dulot ng Espiritu sa bigkis ng kapayapaan.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo.
At sumainyo rin.
Magbatian tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Buong kagalakang ihandog natin sa Panginoon ang karangalang nararapat sa kanyang pangalan, tayo magdala ng alay at humarap sa kanyang harapan.